Walong rehiyon sa bansa nakitaan ng pagtaas sa farmgate price ng lokal na palay. May detalye niyan, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
May walong rehiyon umano nakitaan ng pagtaas ng farmgate price ng palay kasunod naman ng nakatakdang pagpapatupad ng dalawang buwang import ban sa bigas. Ito ang kinumpirma ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa. Ani de Mesa, batay sa datos mula sa PhilRice at National Food Authority, walo mula sa labintatlong rice-producing region ang may pagtaas sa presyo ng palay. Bagamat hindi na niya tinukoy kung saan-saan ang mga lugar na ito, sinabi ni de Mesa na nasa piso hanggang apat na piso ang itinaas sa presyo ng palay sa ibang rehiyon. Ikinalugod naman ng D A ang naging pagtaas ng presyo. Anya, patunay ito na napapagalaw na ng import ban ang farmgate price para pakinabangan ng mga lokal na magsasaka. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, R M N.